Ayan yung puno ng ano, ng atipulo or glue tree. Yung ano niya, dahon. Ito itsura ng dahon mga lods. Bilog. Pangit tong nakuha na natin mga lods. Yung isa maganda. Yun. Ito na nga guys, ito yung natin nakuha. Lagay natin dito. Aray, mainit. Paso ako ah. So ito guys, yung ano natin, yung katas ng ano, dagta ng atipulo. Ito natin siya nilagay. At ito, mantika. Yun siya mga lods. Tayo ay magluluto ng pulot natin, yung dagta ng atipulo or glue tree. Nilagay natin sa bao. Lulutuin natin siya mga lods. Papakita ko sa inyo kung paano ko magluto ng pulot. Patakan natin. Pakita ko sa inyo. Yun. Yun siya mga lods. Yan. Haluin muna natin. Yung itsura niya mga lods. Tapos yung apoy natin. Salang natin mga lods. Pakukuluan natin.
Habang nakasalang mga lods ay hahalu-haluin nyo. So ayan na mga lods, kumukulo na. Kumukulo na yung ating dagta ng atipulo. Haluin nyo lang siya hanggang sa maluto mga lods. So, malapit na siya guys maluto. So kailangan guys, pagluluto ng pulot, kailangan lutong-luto. Kasi pagka di siya luto, tutulo yung pulot. Pagka hilaw naman, matigas. Kaya tamang-tama, saktong-sakto. Ito guys, oh. Ang luto na. Haluin nyo lang guys ng haluin hanggang sa mabilog.
Guys, luto na oh. Guys, oh. Guys, oh, lutong-luto na oh. Guys, oh. Oh, luto na oh. Mga lods, oh. Ayan siya mga lods.
Guys, ito nga pala yung ano natin, bagong luto. Ito. Pwede nyo gawing tirador. Yung luto natin, oh. Ito yung dati natin. Medyo maitim na. Ihalo lang natin to guys. Kasi sayang naman pag tinapon natin to. Saka konti yung nakuha natin ngayon. Yan o. Bumabalik yan mga lods. Yan. Kailangan kasi pagka lutong-luto bumabalik. Kasi pagka di siya babalik, tumutulo. Yun. Maubos ng pulot nyo nun. Pagka tumutulo yung pulot. Yung tawag dito, yung gata ng nyog, ginamit ko rito. Pwede rin yun mga lods, yung gata ng nyog, kunti nga lang, kunting patak lang din. Yun. Hindi siya bumabalik. Medyo marumi na kasi to. Halo lang natin to. Ito yung bago. Yun o. Mga lods, oh. Yun mga lods. Ayan ang ating gawang pulot. Ayan. Ang dami niya. Halo na lang natin. Ayan. Ang dami niya. Pag nilagay na natin to. Ayan. Wala pang kahoy yan mga lods. Sige mga lods, hanggang dito na lamang. Salamat sa inyong panonood. Itong ating pulot.
Pulot. Hinalo na natin yung bagot saka yung luma. Ang dumi ng kamay ko, puro pulot oh.